Produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, makasama, mga higala. Ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Liklik. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Liklik.
Kini ako problema ba ni sa namong magtiayon gyud, mao gyud ni kargado yung problema kay so sa taas ng panahon wag gyud taon may uh, tugahi tawag anak. Luoy kayo. Kung nganong na problema gyud ko ani no. Inani na ko pagsugod ang mga panghitabo ha. Ay, paita. Sus, saon na ko na ko. Oh, do. No, ka ni agim ni ka dili dili kadiyot kadiyot sa. Mayo kini ka. Ah, murag yung makawagtang kas kong problema na. May kantahin ko niya kay. Murag Adi, ay, ikaw pa.
Di, di ka ko nagdugang-dugang sa mga problema ni dong.
Huh? Yeah. Kantahin ko bisag unsa lang.
Ah, kini kita kasing-kasing ni para sa mga daga kay ako biyudo ng gid ko.
Ah, sige.
Sige magkahao mga among kasing-kasing.
Ah, sige. Karga. Asa yung katahon?
Ikaw ba kini
Ah.
nga nakita ko daw di katuhuan?
Mhm.
Nagdamgo ba ako ning kahimtang ko? Daw sagbot na lamang naugtas na intang kining galamhan ko, wa na'y kadangpan. Ihila ko unta apan kining mga mata naughan na sa luha. Asa na ako unsa kahay akong kapalaran? Magunsa ako ini karon gamay kong kalibutan, yehey!
Ah, ah.
Nahanaw na
Wa na'y bili, nahanaw ng bulawanong pangandoy ko, gidamgong paglaom.
na paglaom
Ipakita ng imong kahayag.
ka.
Ay, murag niduot to sa akong kasing-kasing imong kanta do. Salamat kayo ha nga ni ari ka diri. Thank you kayo. Sunod adlaw do, balik ako diri kay kantahi gyapon ko ha.
Oh. Oh, sige, ayun.
Basin na lang dai og makahupay ni sa akong gibati taon. Sige, salamat kayo. Thank you kayo.
Anak, eh, kumubalik pa ko ha?
Balik ah, pila ah, ah, dai.
Dong, Leklek. Dong.
Dai, noon sa ka?
Dong, naa ako'y good news nimo, Dong.
Good news?
Good news.
Unsay good news?
<laughs> Unsa na ka buwan kapin nga wala ko tungahi sa akong binuwan.
Ah, good news.
Good news.
Oh, good news di.
Saday?
Oo, wala ko tungahi sa akong binuwan.
May kay wa ka tungay. Ah, ako kadabuan na mo tunga.
Ay, maniningil man na imong buti pasabot.
Huh? Ito, ito.
Ako ba ako?
Ay kay ngano man ubuton mo pasabot ha? Unsa man day na malipayon man kay ka?
Dong, wa ko tungahiron sa akong sakit nga binuwan. Buti pasabot, basig mabdos ko.
Oh.
Munang wa ko tungahiron sa akong sakit nga binuwan. Buti pasabot, nagsabak ko.
Oh, ma mayo noon unsa?
Alam ni ba nimo, karaan kaayo.
Karaan ito.
Wala na mo kita.
<laughs> Wala bitaw kita day. Bungot sa ito sa dingon.
Di ba ingon sila basta di na gani katungahan sa imong di na katungahan sa imong binuang sakit, buti pasabot mabdos.
Mm. Bida nagsabak mabdos.
Oh.
May pagtuwa na.
Noon sa man ni siya, uy?
Ay kung gusto kang ipakuhan, ka nang uh, magklaro yun na magpapiti ta.
Physical therapist?
Dili piti ba? Pregnan pregnancy test mo na.
Ah, kana di ay.
Ah.
Ah, nya asa man kumutake ana? Asa mang eskwelahan na?
Huh? Sa sa Kanahan ba mo? Ato sa kuan si Buisner.
Ah, asa kumutake ana nga exam ha? Asa?
Ay sa pa di ay!
Ah.
Hilas ba di mo taon?
Ano di ka eh?
Ato kas parmasi, ing na mo palit kag piti kanang pregnancy test. Naunsa man ka oy. Nya patudlos tindira unsa ang paggamit.
Ay, mao ba? Nya walay bayranan.
Ha oy, paliton mo na nimo.
Aw, siguro na kung pasar ana dong kay paliton man kana.
Huh? Basta mo tana kas tindira sa parmasi, unsa galion, unsa ang paggamit ang piti ha? Tudloan na ka na. Magkaibaw na ka nga nagsabak na ka og tinuoray gyud og wa ba ha? Mao nga kana mo ipalita.
Sige, sige dong, magpalit ko dong.
Kini ako asawa taon, ignorante kayo taon eh. Pero bisan pa siyang pagka-ignorante, nakapalit gyud siya kanang para pregnancy test. Unya. Unya unsa man? Positive?
Negative man dong.
Mao na diha. Ida. Ay kaduol ana, ay kaduol kay ihatag gyapon sa Ginoo na to. Ang buabot na.
Magpa-check up na lang katag doktor dong.
Oh, ikaw.
Sige, sige dong, magpatanaw ta. Kay makalibog man gud. Ingon sila basta dili nakatungahan sa imong binuwan. Posible nga nagsabak ka. Mamangutana ta, uy, manglakaw ta, magpa-check up ta. Mao ni giingon ni Mariida, maayong doktor, si kinsa ni Doktor Taghap.
Huh? Ida, brother. Ang ano, Doktor Taghap? Basta binaghap rin niya, ha?
Na, unya na na imong komentaryo diha, uy. Dali na, musutas iyang clinic ta.
Swerte kaayo mo, ma'am, kay wa kaayo pasyente. Dali na mo, di na mo maghuwat.
Ah, mao ba?
Oh, oh sige, ma'am, so dabo. Naa siya ang kwarto si Doktor Taghap. Dito na lang mo, umalaing pasyente.
Ah, sige ma'am, thank you kaayo ma'am. Dong, dali na.
Ah, tara na. Doktor.
<clears throat>
Mayo adlaw sab, unsay problema?
Ah, check out kami, Dok, kay hapit na taon duha ka buwan nga wa taon mariglahi ni akong asawa taon.
Mm, mao ba? So nagduda ka nga mablos ka na, misis?
Mm, oo, Dok.
Unsa man diay uh, gipamati nimo?
Lain kay akong tiyan, Dok, murag naay sud nga nagduda ko kay wa man ko regla harong buwanan mo na nagduda kong mabdos ko.
Mm, okay, mao ba? Maybe ko na ato ko nung check up ng imong tiyan, ha? Asa na ba ito kong status ko? Ah, dira, dira. Eh, hambi ko no. Dire.
Ah, ah.
<clears throat>
Ah.
Mm, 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 hangin man eh.
Anya, Dok. Ah, un unsay sud sa akong tiyan? Ha?
Hangin man eh.
Sukoy hangin, Dok.
Hangin man ang sud sa imong tiyan.
Di pagtuon mo sa kumbana, Dok, bumbas bisikleta. Di ko motuo nga hangin sud ani akong tiyan, Dok. Imposible kaayo na.
Usupa ka man, oy, doktor ko.
Ah, tanan lang day. Bida, nguli lang ta, nguli ta.
Saba na doktora ko, eh, taka lang ka.
No, to na.
Na, tuwa na, tuwa na. Ebidensya na.
Bungot ito'y.
Recorded by Xthunder Gaming.
To, ah, day, kalma.
Way bukot, doktora.
Kalma lang day, bida ha. Eh, bida. <clears throat> Gawas sa ebidensya gud.
Hey, mangitag laing doktor, oy.
Ay, lang day, lang day.
Dong.
Luoy taon ko sa akong asawa mo nung tumana lang yun ako taon sa iyang gusto mapatanaw siya lain doktor. Og negative ang resulta. Ug dito na mo hibaw ang taon nga dunay gyud problema akong asawa nga di gyud mi makabaton og anak unya. Tanas na eh, paghilak diha. Hindi pa matapos ang kalibutan alang na to. Bida, tugahon ra gyapon tag anak. Ngita tag paagi. Bida, oo nga nga di nagupta di ba?
Lahi man gud kung ato yung anak gud.
Ay, oo lagi, pero ano na na ano na mayo ha. Buhat na natong tanan. Pero ah, di gyud mo pakawas paglaom.
Basta, di ko gusto naman nagupta. Gusto na ako kanang ato gyud.
Oh, day. Kasabot ko sa gibati sa kong asawa, pero unsaon, wa man gyud may mahimo. Bisag inadlawon pa namo, wa man gyud taon. Unya ang labay mga adlaw, hibong na lang ko pagkaugma. Ah, uy, kaysa ni ito'y. Ano ano ni am dili?
Dong?
Da, day kinsa ni ito'y diri day, bida. Ano kasuod mo diri ni?
Dong, ato nang ito'y dong. Si Lukluk.
Kay nga na ni?
Lukluk. <laughs> Lukluk, behave. Shh.
Oh.
Nanas daddy nimo, liklik.
Huh? Sabi mo, ah, trawa. <laughs> Bida, sabi mo ang nga tao day.
Ato ning sinagop, dong.
Ah, ano?
Kini atong sagupon. Wa man ta makaanak. Kanina lang si Lukluk.
Oh, ito ni sigupon.
Oo. Ingon man ka nga managop na lang tao. Mao na ni, di ba?
Oh, lagi, pero bata akong sabot tayo, dili taong itoy.
Ay, sus, huh? Ning itoy, uy, kayo, ay mukuha ani. Kay sa bata nga atong sagupon, inigdako. Kuhaon sa tinuod nga inahan. Wa gyud tay dag-anan.
May pay baboy ani, kanang nasa Facebook, sakit sa kaya niya, ako, ligo-ligo sa dagat.
Mas ganahan ko aning itoy kay di ta maproblema.
Ginoo ko rin.
Maong kanina lang.
Unsa?
Ah, pre, ay pangigam dia.
Pre. Mm, okay ram sa rin.
Mura mi nun ang tagkaroon magkita, gadi na taga-tubaw ya. Sige kag pangigam dia nga naman.
Pero okay ram sa itong ito'y mo sa kupon, pre.
Ah. Unsa ka kinindot anak pre ha? Ha? Sugo rin ito eh. Sugo rin na.
Oh, depende sa inyong pag-train, pero gusto nimo masugo, pagkuha lang katabang, pre, para klaro gid dura kay masugo.
Ah, huh? Sa do sakto sige na.
Practical lang ba? Practical. Oh.
Vertical bitaw no.
<laughs> Practical bitaw. Kadaghan ding way mga anak niya, pre, na nagop na sila kiro, ring, kay kay sa managop sila bata niya inig kadako, aw salbahis, pre, sugol pre mo.
Bantay bitaw ka na na ko'y amigo na si Kevin ug Jeline. <laughs>
<laughs> Mo nang ito'y lagi nila, pre.
Masad, masad, masad.
Mga ay kagol na, pre. Suportahin na lang asawa mo kung siya gusto. Aron way problema.
Oh, pre. Day!
Dog!
Ah.
Look, look! Nanas daddy!
Abo bullshit.
Look, look, look! Nanas daddy, daddy, daddy!
Ako naman mahanip sekarang ko ganing ito ya taon.
Dong! Nagluto ko sa imong paborito nga humba nga pinahubas baya.
Ha? Ah, umba pinang ubas?
Yes.
Ah, ba?
Look, look, come here. Shh, dali na, daddy is here.
Ah, ah. Oh. Oh, so, good job.
Good job.
<laughs> Good job. Si Kara rin ito ya, no, biday.
Mm. Ngano day ka, uy?
Batuom na yun, doon na yun siya, ano mo?
Siyempre, daddy baya kaniya. Hagwaan ng imong anak, sad.
Ah.
Hagwaa ha, bantay ha, kay mopahuway ko kadiyot.
Hagwa. Hagwa. Ah! Ay, naunsa man taon niya kung sawa rin, bro. Buutan sa mga ito, ya. Taka lang pangihi. <laughs> Tuwar makanso ito, eh. Ha? Ano man naunsa man taon niya akong laptop? Di, muro, ah, doon na may kinikitan. Huh? Karoon ni, unsa niya akong laptop? Bida, purbida, gikit-kit ko ni sito. Sali! Sali!
Over kay kag reaksyon, uy, makuyawan ta nimo.
Ay, purbida sa niyo.
Pwede ra man na, cover ra man na mo'y nagubaan na.
Ang bida sa nang kubir guba. Basudin mo din ito.
No, wa jud ko kabantay nga nakasuday siya des kwarto.
Bida ka mahal naman yung lupto pa eh.
Sige na lang lagi magamit pa manggod na, maayo pa man na, wa man na maguba. Ang cover niya mao'y naguba.
Ay, luklok!
Hinaya sa nang tingog nimo ng iro oy.
Iluklok ka ros bulsa ka na hana ka.
Naunsa man ka uma tuyo as iro?
Masa matuyo ah? Git-git yung matuyo ah.
Ikaw ba iro ba lalim ba?
Ah, sabi mo ako, mahinoy mo giro. Sabi mo malubihon, ako, kining ito'y.
Ang itoy.
Say!
Recorded by Xthunder Gaming.
Nakita yun ako nga murag pinangga mas kong asawa hinuna mong ito'y kay nako. Mao nga, ah, nagbatol ko kilagot ng ito'y ay. Ang say, tiraduron ko nako. Unya, saon kay nako ito'y ha, bawa ni sa amo.
Look, look, baby, come here, come here. Come to mommy.
Ano sa, tuwan na, tuwan na.
Come, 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 dali.
Ay, malisan ko anig ito'y dugay yun, probida.
<laughs> No, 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 no. Oh, sweet.
Pangitaan ko yun yung paaging bawa ng ito'y ha.
<laughs> Baby.
Martilyuhon ko bagang agta ni. Hinampak ng ito'y ha.
Aday, day, poste ko baon, day, kay mag-overtime, ron ba- mag-overtime eh, ha? Murag, nalabhan ba nimo ako medyas?
Nana man ko diha.
O, nara di ay? Ay, salamat taon. <clears throat> Ah, oh, unsa man ni ako sapatos? Ginoo ko. No, unsa man ni day? Kadako kinikita na ni. Animal, animal, animal. Loklok!
Nalag bagong sapatos. Gamay na kay na nga issue. Sunod, ayon sa patakag butang ana imong sapatos, si pusa nagtarong.
Unya, sapa na nako, sapa na nako.
Wa man ko moingon nga imong sa.
Bida.
Ang ako lang ba nga sa sunod tarungag hipos aron dili lang makikitan sa itoy.
Bida, ay, sus.
Sagdiin na lang na, uy, kagamay ra gyud anang problema ha ba?
Diyan gamay, ha, gamay? Unsa ba ako sulubor, be? Gamay ba ka? Nga unsa ba taon na ako sapatos, be?
Ay pagtsinilas na lang.
Umisina mo sinilas? Kidto piyari mo! Misamot gyud ako kalagaw taon sa mong itoy kay bisan unsa lig kitkiton. Unya, labanan ra ba diay sa kong asawa? Nga ako pahimo sa iyo, biday, pagkaaha ka ning kalaki ha. Unya!
Loklok!
Oh, ano unsa ko sali? Ah, ah, ano, oh, oh.
Loklok! Liklik si Loklok!
Oh, ano, naunsa ba itoy day, ha?
Ah, naligsan!
Mayra, aunsa!
Dali aliklik, dali si Luklok!
Asa, asa man, asa man?
Nasa kalsada, nagkadugo.
Asa man?
Hawa na maginawa.
Nakakadrag ba to?
Ayaw, maginana ba? Pagtarong, ako mo kani pagtawag ko ambulansya, ako na sulti pagdali.
Pagtawag ambulansya, pagdili! Ah, sa kanya, ay, bida!
<laughs> Para ka.
Ambulansya gyud, purbida!
Mabuhi pa na, mabuhi pa na si Luklok.
Ano?
Mabuhi.
Istorya, istorya, mantay mo ana. So, gawas man. Bida. Mabi ka akong giingon yung mga higti lang to. Imo, buhi-buhian. Tanawa, gawas, sinus karsada, ligsan. Mayra, patay.
Ako anak, Luklok.
Sus, ito.
Luklok.
Ito'y ra na, oy, mong anak ko taon. Anak ka gitoy.
Ito'y para nimo. Pero anak ako pagtanaw niya. Anak.
Kuya, sa na patay naman na yung anak!
Ikaw! Ikaw mo'y nagbuhi sa ito'y para makagawa sa karsada ug may hinungdan ka naligsan na hinuon siya.
Unsa?
Ikaw!
Bida sa di mo ani
Ikaw ay nagpatay sa atong anak! Ikaw!
Giyaha ka sali! Mao ni ako problema. Kay diri naman yung naglagot ko asawa nako. Porti ko niya ako ula. Kunya, wala sa kinahay mo kaon. Mao ni ako kabalakan. Saan man ako? Usay, di nagali siya maligo. Urbida. Ako sige ingnan man, nagop lamig laing itoy. Di pa siya. Pero ako gyud gibasol. Ako yung pasangilan nga naligsan kay ako kuno gibuhian. Urbida ang saon man ako be.
Saman bam, maayo ka ni bam. Ng ito hilakag maayo niya, awayon pagbana. Unsa man ko kami pasultihon ani? Ate Pres, hilig man gyud kay kag itoy. Unsa man be? Palihog tambagi ko Ate Pres. Unsa man kung kamoy pasultihon? Liklik.
E D. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you.
Ate Pres.
Okay, ang sender dato karong adlaw.
Ah, ang sender na to murag si kuan
Ah,
Klik, klik.
to. Liklik.
klik klik.
Ah.
Oo.
Kani iyang asawa Ate Pres kay kanang uh, di lagi taon sila ka anak.
Mm.
Unya, uh, mao to nga nagsagop sa magsaging na siyang liklik, magsagop lang tag bata itoy may hinuy ang gisagop Ate Pres.
<gasps> Silbi,
Itoy, itoy. Pinang,
Itoy.
imbis tao, itoy.
pinangga kay ning itoy.
Pinangga kay itoy, daligsan itoy. Ya, daligsan Ate Pres.
Ha? Wala kaluoy. Unya?
Daligsan niya ah, oy siguro yar ba na may gato kay lagot kasi kay yung bana to.
Goal kayo.
Kadong laptop, kadong sapatos. Oy siguro gigtam tong gilagtan man to sa iyang asawa.
Oo, kay
Nya nigawas man. Kisa nga siya asawa do? Sali?
Sali.
Oh, si Inday Sali. Naligsan. Nigawas.
Hmm, sali.
Sa Sali, ang gipisanginlan si Liklik. Mao na di na mukaon, sige lang gilak. Nya giaway pa siya mayo saon ni asawa Ate Pres.
Nya, tinud-anay ra bagay ang hilat yun. Murag murag tawo sa lang itoy.
Tinuod gyud. Oh, usa ka oras gyud na siya kada adlaw.
ngano man kuno di ang iyang katarungan ano dili bata ang iyang gi-adapt.
Di na mukaon ko na Ate Pres. Di ba siya ganahan og mga og lain ka ng lain ambot lang, laing tao siguro.
Ngano nga
Mas ganahan siya ito.
unya ang, ang, ang iyang bana ganahan unta.
Eh, ganahan og bata kay ganahan siyang tao kay lagi mas masugo ba unsa.
Unya ang asawa mo dili.
Nya namoy uban gud nga imong sagupon na Ate Pres mo ma salbahe salbahe pa no.
Oo, di ka kibaw ba ni kadako.
Oh.
Unsay attitude na na bata.
Dako, sukol naman na ini kadako. Na, na may uban.
Pareha gud atong akong amigo Ate Pres nga nag naa si eh, pulis to siya, naa siya gisagop.
Nga. Dayon.
Nya kuan kanang eh, si kasikahan na niya.
Pagkadako. Ah.
Kasikahan pagkadako. Pag tuog siya itong gabon to Ate Pres.
Mao ba?
Oh.
Wala uy. Muna nagkapait mga daka.
Tuog siya sa diha sa lantay. Oh, kato sa iyang giadap Ate Pres og di mo suguon niya, luoy kay ba kulatahon, bulugog mayo.
Gain ana.
Nya og di masugot og di matuman niyang gusto, pula ta gyud na. Ah, pagkatuog yun, dako na iyang kuan.
Ay, murag murag na ni mouse no naglagot.
Dako na ang iyang Dako na siya Ate Pres nga iyang gipatay itong pulis. Di lang dako nga nila Ate Pres kay oh dako na, dako na siya.
Doy. Ay, nagdumo to siya, Giliat.
Dumot lagi. Kulatado siya, kulata kuno siya maayo kay ni nangita og istorya ni gisutingan to namo.
Mao di ay.
Kulatado kuno maayo Ate Pres pag human kanang kulata kay hubog kuno kuno maayo itong kuan.
Mm.
Kulata gikan pag kuno sa kalsada padung sila.
Gadumot.
Gasug nisugat ang batan-on niya. Padung sa kalsada padung kay hubog lagi.
Oh.
Pagka kadlawon dito, pagdugabon dito, patay Ate Pres, iyara.
Doy.
Duga. Mao na siguro may katarungan
Muna, muna naka.
Sinagop niya anan?
pod. Ha?
Oh, sinagop.
Sinagop mo yung anak yun.
Sinagop niya.
Sinagop.
Kunya, mao na katarungan Ate Pres nga Basig mao ni katarungan liklik nga si Bako lang ba no?
Oh, lahi ba?
Na bay oh.
Di ra ba yung eh, dili yung kaliwat ba?
Mao lagi. Mao na nga ito lang sa gi kuang sali niya.
May pa. Nam gani baboy.
Ikaw Ate Pres, wa na man kay kuan lingaw ron itoy baboy lagi kanang baboy nga.
Baboy nga maligo.
Yang sa igo sa dagat.
Maligo sa dagat nga mo muuban.
Ako pa na Ate Pres, aslon na nakong baboy.
Ay, oy, oy, dili na kay nga idog.
Lami kayo, bab, nindot kay glawas baboy.
O lagi niya idog man to nila.
Oh. Unya di katiguan ka ng baboy, di gyapon na ko na.
Awa na, magluya na na.
Ah. Maluya na. Sige lang naglubog, kabaw ka ng baboy.
Magluya na. Pero okay ra oo.
Kanang baktin, okay pa gina dagan pero tiguang na na, lubog lang na.
Alubog na oy.
Andari gayo na diha, day. Sige mo tanawa na <laughs> diha.
Bitaw.
Eh sige ligo. Sige mo kung ako yung mo comment sa asla na, asla na diha. Binuha nga na ko Ate Pres ba.
Maluoy, oy, maluoy, maluoy.
Kumidyahan ako pero luoy eh, luoy kay baboy. Butan kay mo ba niya mo kuan.
Lagi.
Pero pa.
Murag naanad ba gitrain nila maayo.
Naana na siya. Pero kaning ito'y lagi Ate Pres, mao ni nakaingon ni Sally nga wala siya kaon-kaon. Kay naligsan man. Saon man nato.
Aw ma- manguan sa laing itoy.
Di ba sa siya, katuro man gyud niya.
Ah, kabuang pud oy. Ngano man in taon?
Ah, so Bam, sa tidak bam dia.
Na naa may lain.
O karon, karon.
Kung ari ka sa Lucas one verse thirty-five, ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo.
Mm.
Tungod niini ang balaan nga bata tawgon anak sa Dios. Ang katubas Mama Mary nga giingnan sa anghel nga mumabdos, ningon Mama Mary nga ulay man ko, wa pa man ko mahilabti ngano mumabdos man ko. Ako ning basa kay ang mga way anak ug dunay anak, dili ka ka-question sa Ginoo kung makaanak ka ba o di ba.
Mao na.
Oh, niadto sa semana ni uli ko sa amo gulat, ang babae nga nagguroy sa tulo niya kairo kay wa siya anak.
Mhm.
Pero dili man ka kaanak, ma'am. Ang imong bana o ako siya, ako gyud kay ako diferensya. Unya siya, kanila ko ibuhi kani mga ero ako. Unya siya, bati ba sa atong pugso ng Ginoo nga tagai kog anak.
Bitaw.
Naghuwat lang ko siyang kabubuton. Mm. May pung sa babae.
Tinuod.
Karon.
Karon.
Ug maghisgot ka aning iyang asawa nga ano duguol jud maayo tungod siyang binuhi.
Mm.
Uloy.
May numdum ko makarelate ko sa akong manghod nga babae to sa sa Oslob.
Lain ba to namatay nga ni babag sa daan bam? Lain ba to?
Alay, mga iro gyapon to. Ang kini akong manghod na sa among bukid nga siya lang usa kay mga anak nga minyo naman.
Mm.
Ang uban to sa Manila, uban niya so aon si iyang ka mulakaw siya umuuli sa dayon, mingaon siya siya mga iro, mga iring kay asa siya mo palit ba sa sudan, palit mga ba sa pagkaon sa mga hayop. Ang iyang mga iring gulat kay musugat atos da patag.
Uy.
Ibaw ang galing nga abot na siya, musugat yung mga iring.
Kay ba baho ato?
Basin ni ka na magkadlawon, munaog siya. Munaog sa mga iring, kay manilig siya. Munaog sa mga iring, mukuyog sa niya.
Katong mga iring-iro niya di gid masipyat niya bisag naay taong lain moagi di gid ato sa.
Uy, nabay iring nga m- makasabot na tawag ko nimo duol. Kanang among iring kasi Rai.
Ah, bitaw ako, ako sang iring Ate Pres. Kanang ako iring Ate Pres, nakita na nako dito sa mabitaw ako gitawag niya kunot kay ku kunot.
Ano man?
<laughs> Kunot akong tawag na niya.
Ano kunuton?
Adi kukunat man na nako nakitaan dito, palit ko butong ni duol gina siya nako, nagpray-pray ka na ko, uy, kaluoy.
Oo. Mm.
Akong gida karon dako na kay Ate Pres.
Padapton. Mulagi, maka na
Oh, nindot kay.
Nya di
makasabot kana.
Kunot. Ah, tawag ko.
di makamanungtong, di makamanungkab.
Kanang kanang akong among iring kanang unsa si Rai.
Dili buta das kunot.
Ako gayon. Rai, dali dali na dali tugta tugta dali. Duol sa siya.
Hmm.
Ako na, diri diri sa kakatug diri, diri sa sopa. Sa ka pa siya. Hmm, to
O makasabot ang mga hayop.
Murag tao, murag tao
Oh.
kasabot,
eh.
Mao ni, mao ni ang nitabo sa atong sakon.
makasabot ay say man kayo.
Kasi unsa iyang pangut unsa iyang pangutana diha gula.
Saon ko niya isawa, sige hilak, di na mo kaot tungod lang si Toy.
Tao, musa ito lang.
Kwan, usa og di usa panulti pang Padre Diyos Diyos kadto sa adlaw na ingon nga pagdahil lang kay mula mula mulay ra
Dakdakan mo kuno niya bato.
Mula,
na.
Laylo ra na.
muluran.
O mulurang ra, maabor.
Muluran.
O bisan kinsa sa mga naminaw na to karon bisan tinurog hayop ko ilang pinangga. Ako na mama nga diya magaling habulan ng iring nga matuog.
Hmm, ano eh.
Mabulan.
Habulan niya ba yung Oh, yung habulan niya.
Oo, kay mapakan niya lamo.
Kami sa gagbay ming bata, murag musunod sa sa among mama, among gamay iring or iro mamatay, among ilubong yab tangan mo cross.
Nabi na na.
<laughs> Tangag cross og buwak.
Diya, tungod sa tungod sa kabuutan siya.
Oh. Oh, inga na na. Ah, sir, kasi nga na tong sender Goliath.
Siliklik.
Lek, lek, lek.
Munay laki ang bana.
Hmm, mana banan.
Sali ba ni? Ang babae.
Oh.
Sali iyang sawa.
Ang, ang asawa na, ang sender dili ang bana.
Siliklik, siliklik mo yung sender.
Ah, okay. Kanang nang ah, mami lang sir niya pabuta lang kay mo kuan na mo ulurang lang na kay ingnon ta bisan kinsa sa mga naminaw karon naagyoy ingnon ta mamatats matandog kung ang ilang mga hayop mamatay, uh, pinangga kay nila dito sa Leyte ay kanang na, ang, ang iro gilabay sa salog. Lapad kay salog mo man para niya itong karsada dire mm. Upat man ka lane na itong karsada.
Oo.
Oh, yan ang gilabay ang iro. Ang iro tong gilabay kay anod man dito sige tong kuha ah, kay mulisod sila bang kalaw man.
To, kaluoy.
Na.
After one week niabot mas ila tao tayo.
Doy, naka, na, nakuan to siya, naluwas to siya ba, naka, kuan.
Nagtusa sa pinday. Hmm.
Tumdum.
Ila mo gituyo paglabay kay di lang di lang ganahan.
Mao lagi.
Karon kini uli man, ah, karon lang gipanggaan lang balik pagsabot mo. Bunal ka, bunal ka, mohigda ko taon.
Oh, na.
Oh. Sagdi lang uh, sir kay ma unsay nga ni makuha na na ma maulian na na siya. Lain mo po namatay Pedro ang silingan.
Ano na?
Namatay.
Ano lagi?
Five minutes na buhi.
Uy.
Nito nito yakaw.
Ikaw na.
<laughs>
Yakaw.
Salamat ko na dito naman doon.
Konakoangpasultihon.